Saya sudah siapkan

Kaya dong dong na ako nga ako ang balano, ang pingan, ang ako ang simbahan. Muli nga pagtakot na ito ni Ili, siguro mamalandok ka o ang katiliban mamalandok sa punong sa'yo at kung nakonsensyo ng pagpapanamaskamas o sa pagkabalaan sa ato ang simbahan. Ako mo nga

ito nga siya na nagkosara sa sakapuntod aron pagtampo. Kung sa pagkagabihin na si Jesus nagkosara dito, niya itong tumura ang sakayan dito na sa rao ni kusong sa mga parun. Kaya hangin, sumusungon man. Sa may alas tres na skandaw, si Jesus niya kanila na naglakaw sa tubig. Sa pagkita sa mga tinunan ka niya, naglakaw sa tubig, nangahadong sila pag-ayon. Anak ay muto, ingon sila kung nangyamin sila sa kanisa, si Jesus kanila, ayaw ko ako hindi. Kung si Pedro nyo, minuong kung ikaw nga na, palaksa ako sa tubig nga na kanila. Dali ito ba si Jesus? Busang ikaw at Pedro sa kayaan, ilakaw sa tubig na ito kang sa pagkakitipo niya sa hangin, na siya ang isugod ginoo luwas ako, isingin siya. Diyan ni Ati, idawat siya ni Isus, itira o ninyo si Isus kanila. Pagka diyo tayo sa inyong pagko, nga nung nagluwa-luwa ka man, kung nanakais ng sa kaya, umiluran ang hangin. Ang mga tinunaan nga dito sa kayan, isimba kang Isus o ninyo, ikaw ngayon ang anak sa Diyos. Mitabok sila sa lanaw o midungbuk sa inisay. Kung si Isus na sa mga tao, Busa ipagwa nila ang mga masakiton sa kasigpit ng kayutaan o gilagilalangat doon kang Isus. Mihang yung sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton diyan nalang sa sit-sit sa iyang o lang ka na nga nakahikap ni ini na ngayon. Ang Ibanghelyo sa Dino. Ngayon ko ito, may Ngayon, mayo ako na inyo nakita nga aniyang mga kaparian anian kura paruko dini sa mga parutya Padre Roli o inyong kaabat si Padre Ramil ania po na itong pikariyo general mucho nyo po inaro junior aniyang usapang chancellor ang ekonomos at dahil sa si Padre Jason Panagito aniyang ania ng pare si Padre Daniel Rodinas Padre Victor Sereno si Padre Daniel Rosales si Father Archer Bovia, si Father Dexter Manuelos, si Father Edgar Jose, si Father Emmanuel Pujutan, si Father Nestor Duhinan, si Father Edgar Rivier, si Father Lani Sereno, si Father Sandy Comita, si Father Rondo Roma. Inyong nakita nga, nga nung nga, niya ang ang mga kapalian. Tungon kay ang ato na pag-ahimuon, usakinin kakabahin sa atong pagtuo o dili kini dula-dula na giyama-yamaan o gipanamastamasan ang maong simbahan mao nga kini atong iuli ug atong ihalad ngadto sa Ginoo pag-usab kay ang balaod sa simbahan mao man gayud ang kaluwasan sa tao. pero kung adunay magbinuang sa maong kaluwasan doon na tayong responsibilidad. Muna nga ania ang mga kaparian, tungod kay miduyong kami, miuban kami, nga doon ay dakong paghitabo, nga dili na to, kabyaan, dili nato to, ingnon nga isalig, ihigling lang. Importante kayo kini. Gani, kumani ini, kumalining ato, nga pagpundok nato, to, kining simbahan, kinanglan man nga siraduan, kinanglan man nga walay liturgical o misa nga pagalimoon din partner until further notice. Nga naman, aron inyong may nga ang simbahan palaan o dilig na to, panamas-tamasan ang pagluwa o paghimong mga gautan na binakot kini, murag isip sa social media o kini kinin kabinoang nga buhat nga dilig na ito palabyon mao nga ang mga kaparihan ania kami wan nako isip inyong arsobispo amahan sa kalan ato kining gihimo tungod kay dili nato ni ingnon lang nga kining ako ah, kira okay di ay dili mao man nga walay misa nga himuon ini karong okma merkulis domingo o oh, hangtod kanus ani nato mahimo kinahanglan yon nga ang mga katawhan muhimo o penitensya. Kinanglan yun nga ang katauhan, muhimo yun o mga sakripisyo. tungod kay ang pagpakasalang, baka bahin mata sa pagpakasalang. O niyang itawag o corporate sin. kana bang apilta sa pagpakasalang. Tingali doon ay nakikita o wala siya badlungan. Tingali doon ay nakabantay pero walang ipalabay lang. Muna nakita naduhin. Naduhin kita sa pagpakasalang. Atong kapalian, he, um, ang atong mga kaparian ani adinhi o ang atong kaparian ang pare nga mao sa ang musulti kun ang katawhan mihimo bagayon sa insakto nga pagpilitinsya pagpilitinsya o sakripisyo o um, amo kini nga i-evaluate amo kini timbang-timbangon kun ang simbahan ang ayan na nga ablingan adunay tingali ni Kuyana nga istorya nga sa sunod Domingo pwede na. O takay balo, tungod kay amo pa kining kung ang ayan na ba nga paabligan tungod kay ang katawahan mihimuman man sa sakripisyo o pinitensya. Mao nga kami, isip mga kaparihan, nagsabot na usap kami, kami na sa City, nining, bulan bulana, Agosto 7, sa alas 3, ang mga kaparian mo himo sa o mga penitensya, uling aur, mga kumpisan, o uban pa, agi pagkito kaninyo. Tungod kay, usa kini kadaku ng sala, usa kini kadaku nga nga ng nga, nga nahimu. Mauna nga, ang mga kaparian, muhimun ini, o tingali, ako pong hangyoon, ang atong padikura nga, muhimu usap o mga mga huling awr uban pa sugod ba ugma kanusa basta adunay makita nga ang katauhan sa tibuok nga parokya sa ano sini sa Jimenez naghimo gayud sa penitensya Mingon mong ako Wala mong may magbinuan kada na siya? Pero sanglit kita. Usaman ka, usaman ka, people of God. O um, unsa ang nagitabok sa kinatibukan apiktado mang yunta. Muna nga walay misa nga pagahimuon hangtod sa Domingo o hangtod kanusta amo kanang nang i sa tibuok ng Arzaisis kamupa ang gihimuan ni ini nga itong siraduan ang mao nga simbahan nga makaluloy kay kamo maduhig man walay misa aron inyong mabati nga ato gyud diay nga panggaon ng simbahan ug dili nato panamastamasan ato gyud di ay ang responsibilidad nga kun dunay mo aksyon ug himog dautan kinahanglan ato gyud nga sumpoon ug mao kini ang ato panagtapok aron kita mahibalo nga duna gyud tay responsibilidad kapwa ko pananagutan ko na ako yung tubagon ang ako ang atong ising katao muna nga natapok ta labi na mga batan-on nga ni ang karon hinungdumi gyud ninyo nga dili gyud ta makayama-yama dili gyud ta makahimo og mga daotan sulod sa simbahan kay kun mohimo ta ani dun na dili ni consequence og ang tangan nga katawhan apiktado dai ni ini muna nga usbon ko ani ang mga kaparian unya akong ideklarar nga walay misa lunes, domingo o hangtod until further notice. Tungod kay Usakini ka dako nga sa laod nga nahimo dili lamang sa so, usaka usaka tao ug dili apektado ang katawhan tungod sa gitawag og corporate sin inaotunta nga dunay mga pinitensya dunay mga pagampo ug pagahimuon dunay mga sakripisyo ug pagahimuon Osborgo, ang Archdiocese sa Osamis, ang mga kaparian, muanghi sa Pitsa 7, ari sa Divine Mercy. Kaya ang Tibuok, kapilya man sa Tibuok, ang mga kapilya, mga barangay, wala may bukaton nga mga communal prayer tungod sa maong panghitabo. O ang maong nga mga penitensya at sakripisyo, ari ka buhaton sa Divine Mercy Shrine. At tulad dito, kay siraduan maning ang simbahan. Inig sa simbahan, walay makasulod nga tao. Bisan ang kura paroko gang pari until I say, you may enter in. Walay pwede nga musulod, nga walay permiso na ako. Kinahanglan yun, nga ato kining batunan, aron ato mahinungduman ang pagkabalaan o um, ang pagkasagrado sa atong simbahan karon akong tawgon ang ato nga uh, chancellor aron iyang basahon ang decree nga akong gihimo alang nining maong katuyuan sa pagsirado sa maong simbahan First day is in Osakis. First day is in Chancery. Katalban, Panaway, decree number 2025, 5 -like 2 archbishop's decree concerning the closure of the parish church of st. john the baptist in venice due to an act of sacrilege at the holy water font. in view of the great act of sacrilege committed by an individual who spat at the holy water font, a sacred object, blessed and set apart for the sanctification of the faithful, and following the norms established in the Code of Canon Law, the following is decreed: Whereas Canon law 11 mandates that sacred places are to be treated with reverence and respect, and that acts of any sanctity are greatly sinful and undermine the reverence due to the sacred sites. Whereas, Canon 1369 prescribes penalties and preventive measures for those who abuse or profane sacred objects, which includes holy water pots. Whereas, the spiritual welfare of the faithful and the reverence owed to sacred liturgical spaces necessitates appropriate liturgical and penitential measures. Therefore, I decree. First, the parish church of St. John the Baptist in Venice shall remain closed until further notice as a sign of balance and reparation. This is important art and the important conversion of heart and the revivation as guided by Catholic teaching. Second, a holy hour of adoration and solemn confessions shall be held on August 7th at 8 p.m. to foster repentance, seek forgiveness, and restore the sanctity of the parish. Third. The reopening of the church will only be permitted after appropriate acts of penance are observed by the faithful, including participation in the holy hour and confession, as well as after two pastoral assessment. Fourth, a serious warning is frequently extended to the individual responsible. The act of profaning sacred objects such as the holy water font, constitutes great sin and is disinfection, and incurs not only in penalties, but dangers the sinner's communion in the Church of God. The confession and sincere repentance are required to restore one's standing in the community of faith. Lastly, this decree shall be communicated publicly by the parish church, posted at the church, and published in local Catholic communication channels. By this decree may the faithful be reminded that sacred objects and places are the vessels of God's grace. And deserve our utmost respect and reverence. Let us all renew our commitment holiness, reverence, and cognate heart. Even under my hand, and the seal of the Archdiocese of the Summit, this city day of August 2025, on the dedication of the Basilica of Saint Mary Nature, signed by Most Reverend Marquette Sapienko Boadi. Archbishop Morales, as mandated by the Archbishop, was signed, Reverend Prime Minister of the United States of America. Ngunito po, ang mga degree na din tayong o reparasyon, na naging o panagtakbo, panatigo, di ang katawangan mohimo sa tuwing araw o mangupisan o kuwanin ibarbidong kini sa mga kapalitan kung ang ayan na ba na aplikan pag-usap ang mga simbahan. Ako kihangin mo ang St. John the Baptist School na binang mga kabataan nga mga madre ang yung po ka nga na mohimo yun o kini Prayer for Reparation Kanyang kinahalang na dun ako'y pang-ubisan na pag-arap po ako. kita o mahalit at sa ginoo sa ato ng mga talabasan. atong hindi ako usal ang ato na nakita ng mga darotan. Pero nangilong kan kita, mahalit at basaylo o ginaw ng nagding atong pagpangayo pa sa iyo na watong sa Diyo. Manginong kita sa mga Diyos o atong basulan ang atong pagkakasalay ko. Lagi itong mga mga kami sa mong pagkakasasala. Doon dahil taon ang aming mga pangalupo. Iuli ang imong gugma aron kami makasahoro pag-usap sa iyong kalistiya at hindi taon ang baong istatura sa simbahan. Aron kami makapulto o magkahipo sa mong pagdahil o pagpasalamat kami Pusbulko ko ni mong ginoo, at ubangan ni mong na nangayaw ko na nangyong ko, na mo kami sa amung mga kasayimanan. Labaw sa tanan, mupadayon kami sa pag-inusoy o pag-iimo sa mga sa na na adunay sa katuyuan sa pag-usap sa aming kinabuhi. Inamutan ginoo nga imong dungkod kay kami mga makasasala o mag nalayupo sa imong kaluhod. Ang mahal ang po na nakasalami, pagdahil ko ng inyong nala, mabulga na po ang inyong pinahalina, matuman ang inyong pagkulti sa inyong tarapinong sa langit. Ang talaga na po sa matagang daw, nagatag ka na po katong ang daw. Pagkayo at kapis sa aming pangasala, ito ang kapasay ko kapis sa kasalaan na po. di dalam hidup berdoa dan lahir itu roha dan roh setiap dia berkata bahwa hanya maya keparia dan rohku kesedihan akhirnya dia sadar tadi mulai kalau saya berkata darah seseorang untuk sekian orang Yesus saat Maria dan Petrus yang mempunyai penyesalan terus saudara seperti pada tadi Maya sa mga misa anak sa Espiritu Santo. Karoon, sila doa ng simbahan sa tungkol ng hapiling. Pwede ba niyong makuha? Kaya hindi sila doa ni hindi na magkaling pag-aabingan until I say it will be open. Usa sa tungkol ng hapiling, palibong kuhaan ninyo. Ipapalong ang mga sugat na ang

दो चबारे के अरे अरे किड्स दिस आते ही करो पता है पूरी कंपनियों को ना कर्मचारी नहीं तो मान नमिका

ang uh, temporaryo ng pagpasirado sa parokya ni uh, St. John the Baptist tungod sa mga hitabu. hitabo. Nakuha yung labang ato na dungog ang atong arsobispo sa Archdiocese sa Archbishop Martin sa Mendoza, Bawa, Twitter. yang